Ah, ito. Ito. Dito lang pala.
Eh! Nako!
Ayan o.
Isang pribadong swimming pool ang lilinisin para sa okasyon ng Pasko. Subalit kinakitaan ito ng mga nagkalat na mga pinagbalatan ng cobra. Kaya tinawag nila ang grupo ni Rex Tuklaw upang ipacheck up muna ang paligid. Tatlong cobra ang nahuli ng grupo. Subalit sa pangatlong cobra,
Eh, tumawag ka kung hindi, yung mga maliligong mga bata dyan. Eh, parayan mo. Parayan mo. Halika.
Na?
Halika.
Lima kaya?
sinakmal sila ng takot at nagpatay na ng kamera at sa ospital na kami nagkita-kita. Buhay po si Kaferds, ang kasama ni Rex Tuklaw na nakagat ng cobra. At ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tuklaw ng cobra na hindi nakakamatay. Nangyari po ito nung bisperas ng Pasko at lahat kami ay matagal na napaisip kung i-upload pa ba namin ang videong ito. At sa huli ay napagpasyahan din namin na i-upload upang makapagbigay babala sa ibang kasama kung gaano ito kadelikado. At upang maipabatid din sa lahat na malaki ang aming peligro sa ginagawa namin. Hindi man po kami makatanggap ng kapalit sa mismong sineserbisyuhan namin, nabubusog naman po ang aming mga puso sa mga papuri at pasasalamat. Mabuti na lamang at dry bite ang ibinigay ng cobra. Nagdulot lamang ito ng pamamaga. Si Kaferds ay hindi naman nagdevelop ng sintomas kaya hindi naman siya binigyan ng antivenom. Sa halip ay binigyan na lamang siya ng doktor ng toxoid vaccine, karaniwang ibinibigay kasama ng antivenom sa mga natutuklaw ng mga makakamandag na ahas. Area pa pala, ayan.
Nahabol kita sa highway, napakabilis mo, hindi kita abutan.
Ba't mo ako hahabulin? <laughs>
Eh baka maiwan ako.
Oh, hello guys, how are you?
I'm fine.
<laughs> Buhay pa lahat? <laughs>
Buhay pa.
Oh, kumusta mga bro? Ba, wow!
Oh, ha? Inunahan na tayo dito ni Kamandag.
Nandito na pala si Kamandag.
Oh, ang bagal nyo, boss Lar, tsaka Kuya Sumay.
Oh.
Halika, sige, sige, welding, welding.
Anong...
Oh, mga bro. Pinuntahan namin itong kaibigan natin. Ito, nagpipintura na welding. Oh. JJ Tuklaw. Ay, JJ Cobra.
Dito Tuklaw.
Ang tuklaw.
Pagdating ko, malungkot. Ngayon sumaya na, ngumingiti na.
Ito si Rex Tuklaw. Ano yan? Ang talagang trabaho niyan, all around yan sa construction. Finishing carpenter, mason, welder, electrician, lahat. Yan si Rex Tuklaw. At siya naman yung kanyang tropa na cameraman si Richard, ang pinakagwapo sa lahat. At yun yung kasama natin na sinubukang magpatuklaw ng cobra. Ayan, buhay na buhay na ngayon. Nung nakausap namin sa ospital, talagang takot na takot.
Buhay na buhay.
<laughs> Nakakatakot, di ba?
Opo, sobra.
<laughs> Nakakatakot.
Nakaka-nervyos.
Kumusta na ngayon ang kamay mo?
Ito po okay lang kasi naggagamot ako ngayon.
May gamot pala binigay.
Dati magang-maga po yan hanggang dito. Ngayon, umalpa na. Ayan o.
Maga. Ngayon yung butas.
Ano naramdaman mo nung nakagat ka?
Siyempre po, nervyos, takot.
Nervyos. <laughs>
<laughs> Nagsuka na akong nagsuka.
Hindi, kasama ka na namin nung nagsuka.
Ano nga pala?
<laughs> Nasa ospital na tayo nun eh.
Okay na yung kamay niya. Ordinary lang to sa kamandag ng cobra na mamamaga. Pababa na yan, pababa na yung maga niyan.
Namaga po.
Pero eto, andyan naman si Boss Lar eh.
<laughs> Ano? Anong kaugnayan ko dyan?
Meron lang salita mong okay yan, napakalaking bagay na yun, tol.
<laughs> Samantala nung sinabi ko sa yung ibinalita ko sa yung natuklaw siya, takot na takot ka, sabi mo wala tayong ano dyan, hindi tayo.
Oh. Paano nga hindi ako matatakot sa sinabi mo? Tol, ana, naka-loudspeaker ka ba? Oo. Tol, ana, patay na, ana. Anong patay ako? Tumalon ako talaga, nakahiga ako. Anong patay ako? Sin namatay na ako. Oo. Hindi, ano, yung ano ko. Yung drone ko, ano, patay na yung baterya. Ano, talaga na napaupo ako uli. Ay, kasakit mo naman magbiro ka ako sa kanya. O eh, mga kasama ko lang sa bahay, naipon na sa tabi ko eh. Eh ngayon, ito na lang, ingat na lang.
Oo.
Yung ingat natin 70%, gawin natin 100% yung pag-iingat.
Pagka ilalagay na sa lalagyan yung cobra, mas delikado talaga yung may hawak. Kasi ako, 3 beses ako nakagat na ako, hawak ko lang yung katsa eh. Mas delikado talaga yon.
Ako naman, bali yung nakita ko niyan, dalawang personal ko na nakita na si Ray, nung nandun tayo sa inyo, ano, umakyat yung cobra, kumagat dito. Hinawakan pa niya, ganyan, hindi pa niya tinanggal. O pagkatapos sumunod, si Oben, yung sawa, puta, sinakmal dito. O, <laughs> nangyari rin sa akin yan sa katsari. <laughs> Nakagat din ako.
Sa paghawak ng katsa, 3 beses ako nakagat. Tapos, minsan pa ako nakagat doon sa pagbuhol. Kaya lang nung yun doon sa pagbuhol, yung ngipin na lang ang tumama kasi sa sobrang laki nung cobra, pagsagpang niya, lumagpas yung dalawang pangil.
Cobra.
Talagang itong kamay ko na to, basang-basa ito ng kamandag. Ang tagal kong Mahilo-hilo sa nervyos. Talagang napuno ng kamandag itong palad ko na ito. Kaya yun ang isang pinakadelikadong parte kapag ilalagay na dun sa lalagyan. Ngayon, ito yung pagkakataon, ito yung, na-injectan ka ng antivenom, hindi ano?
Hindi. Anti-rabies lang, tatlo.
Anti-rabies, hindi, toxoid yun.
Toxic.
Anti-tetanus. Hindi ka inadmit.
Hindi naman po. Ano lang, observe, observe lang.
Inobserbahan ka lang.
Sa oras.
Siguro, ang SOP kasi talaga kaya hindi, di ba, hindi kayo tinanggap dun sa district hospital. Ang SOP talaga sa ganyan, 24 hours na observation. Baka may delayed symptoms. Siguro gawa ng mga kaso ng COVID, punuan yung mga hospital, kaya hindi
May kasama nga po ako.
kayo kinonfine. Total, na-assess ka na ng doktor na wala ka namang sintomas. So, ang nangyari, ininjakan ka na lang ng antitoxoid o yung anti-tetanus at saka ka binigyan ng mga antibiotics. Yun yung mga iniinom mo ngayon. Yun po yung sinasabi ko na may pagkakataon na makakagat ka ng cobra at hindi ka mamamatay. Ang kagat sa kanya ay yung tinatawag na dry bite. Ang mga cobra, bagamat may mga kamandag, maaari kanyang kagatin na hindi kanya bibigyan ng kamandag sa maraming kadahilanan. Pwede kanya talagang kagatin na hindi kanya bibigyan ng kamandag. Pwedeng wala siyang kamandag kasi yung kamandag ng cobra ay ginagamit niya sa kanyang pagkain, pantunaw niya ng pagkain. Kaya kung makakagat ka ng isang busog na cobra, posibleng walang kamandag yon. O kaya maaaring nakipag-away
Cobra.
yung cobra dun sa tinarget niyang pagkain, dudura yun ng dudura, o baka maraming pagkakataon, kakagatin ka ng cobra na hindi ka naman malalagyan ng kamandag.
Dudura.
Yun ang tinatawag na mga dry bite. So, hindi nakakamatay yun. Makikita nyo yung epekto dun sa kamay ni Kaperds na namaga siya. So, yung venom lang na nandun sa pangil ng cobra na kumagat sa kanya, yun yung nag-cause ng pamamaga. At saka, syempre, sugat yan, infected, kaya ganyan. Hindi siya nag-develop ng mga simptomas dahil nung nasa hospital kami, agad-agad ay kinausap ko siya, nabibigkas niya yung pangalan ko. Ang mga nakagat ng cobra, sa loob lamang ng 10 hanggang 15 minuto, magde-develop na siya ng mga simptomas. Ang pinakaunang visible na simptomas, syempre yung local pain, pamamanhid, tapos makakaramdam yan ng paghihirap sa paglunok, mabubulol, hindi na siya makakapagsalita ng diretso, mawawalan siya ng balanse hanggang bumagsak siya at hindi na makatayo, bibigat na yung mata. So pag hindi mo naramdaman yung mga simptomas na yon, ang ibig sabihin, kinagat ka lang, hindi ka nalagyan ng venom o hindi ka nalagyan ng sapat na venom para makamatay. Yun ang nangyari kay Copper. Ngayon ang tanong, Ipagpapatuloy ba ang mga misyon ni Karex?
Tuloy.
<laughs>
Marami nangangailangan eh. Marami na akong tumatawag.
Marami.
Dahil nagpasalamat pa po yung may-ari doon.
Ayan. Mga bro, tuloy daw, tuloy.
Marami pang
Ingat lang, ingat lang.
Kagaya nun, imagine, dun sa mga baser na naman, lagi kayong napapansin dun sa pagbanat-banat sa amin, nagyayabang lang kayo, pera lang ang gusto nyo, pero tignan nyo yung nagagawa ng grupo namin.
Doble ingat na lang.
May okasyon, lilinisin yung swimming pool, magkakaroon ng pagtitipon doon dahil sa Pasko, nakakita sila ng mga pinagbalatan ng ahas. Tinakbo ni Karex, wala silang pinag-usapang bayad. At aasa po kami mula po sa YouTube sa pagsuporta po ninyo. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aming mga channel. Patuloy po kayong sumuporta para maipagpatuloy po namin ang aming gawain na iligtas kapwa. Magagalit na naman sa atin. <laughs> Mga galit sa... Tulungan niyo po kami na ipagpatuloy ang aming gawain na iligtas kapwa, yung cobra at yung mga tao.
Merry Christmas pala. Happy New Year, malapit na New Year.
Joke lang ah.
Meron na nabanggit si Boss Lar na sa isang sintomas ng nakagat ng cobra. Pag nakagat ng cobra, sa loob lang ng 15 minutes, pabigkas mo sa kanya ang Marlboro. Ang mabibigkas niya pag may sintomas na, Mamboyo na lang.
amboyo.
Mamboyo, wala ng R.
Makikita ito sa channel ni Suma, makikita sa channel ko. Isang grupo lang po kami, wala po kompetisyon. Kaya huwag niyo na po kami pagkumparahin.
Mga kamera na ako.
Oh, ayan si...
Ay,
Kamandag.
yung isang baser ko dyan na sinasabi mo na ako isang bugok. <laughs> Wala akong nahuli. Ito si Rex, oh.
Nahuli na.
Mamaya, aalikan pa ako ng idol mo mamaya. <laughs> Huwag niyo kakalimutan. Si Kamandag.
Yan.
May sasabihin pa ako.
Huwag mo kakalimutan si Kamandag. Yung pinatay kong pantalon, wala pa hanggang ngayon.
May sasabihin pa ako sa mga basher ni sa cameraman ni Rex Tuklaw.
<laughs> Ako yun, ako pa.
Ako po yun. Salamat po sa inyo dahil sa inyo nagiging konti-unti, nagiging maayos yung pagbibideo ko.
Ini-stop niya mo.
Yaman din lamang na napagdesisyonan ninyo na magpapatuloy tayo. Kagaya nung nasabi ni Suma, doble ingat na lang, tatandaan niyo yung sinasabi ko sa inyo. Pagdating doon sa pagkakabit sa lalagyan, laging delikado yon. Si Kamandag, lalo na yan. May laman yung lalagyan, bubuksan niya, papasok niya. Mas delikado yon kaysa doon sa ginagawa nila
Naisa lang.
Rex Tuklaw na bawat isang cobra, isang lalagyan.
Lalagay mo kasi yun, yung nasa ibaba, pwede siya rin umakyat eh.
Okay, oo nga. Tsaka yung ano, yung Ako, nung ako yung nanguhuli ng cobra, pag nakumpirma ko na na may cobra talaga sa loob, una lilinisin ko yung buong paligid para makita yung mga katagpos.
Butas.
Pagka-confirm ko na na nandyan na talaga, susungkitin ko na. Hindi ko ginagawa yung kagaya nyo na talagang pag pwede na sungkitin, susungkitin nyo na lang. Pinapatag ko yung pinakaibaba para dun ko siya didiinan.
Didiin.
Kaya awa ng Diyos, hanggang tumigil ako sa panguhuli ng cobra, buhay pa naman ako. Doble ingat lang. Ingat lang. At maraming salamat po sa inyo.
Okay mga bro.
Happy New Year sa lahat!
Merry Christmas, mga viewers.
Merry Christmas.
Okay na si Hindi na namin sila masyadong nakausap dahil gumagawa na sila ng kanilang normal na gawain. Basta tuloy lang daw. Muli ko pong sasabihin na wala po kaming otoridad sa gawain namin. Moral obligation lamang po na may maitutulong kami. Kukunin po namin yung mga cobra na namamataan po ninyo sa paligid na malapit sa inyong mga tahanan o kaya ay sa inyong mga pook, trabahuhan o mga work areas po ninyo sa mga bukid. At ilalayo po namin at ibabalik po namin doon sa lugar na inaakala namin doon po sila nararapat. Dahil sa paniwala ng karamihan na nabebenta naman ng cobra, ay bihira pong makatanggap ng bayad ang mga magkukobra. Kaya kami po ay patuloy na aasa sa inyong patuloy na suporta upang maipagpatuloy po namin ang aming gawain na ilayo sa disgrasya kapwa ang tao, pati na po ang cobra. Maraming salamat po, hanggang sa susunod na video.